Kita mo mga lalaki dito? Ha? Nahapon ka? Mga lalaki. Hmm? Nahapon ka?
Alala.
Hmm?
Alala. Alala, alala, patay.
Na. Ano ulo niyo? Kita mo mga lalaki dito, ha? Na. Ano ba mo ulo? Na. Hmm?
So yan mga kamix, tuloy natin yung ano natin mga kamix, no? Tuloy natin hanapin yung mga kamix, yung yung babae mga kamix, no? Natin na po ng kanyang labs, kalalabs po mga kamix. Yan, no? Oh, sarap ng pakinggan pag labs talaga, pag mano natin, mabigkas natin mga kamix. Yan, kaya sinong mga lang mga kalabs dyan, baka <laughs> ano mga kamix, ano, biro lang mga kamix, no? Sino pong walang mga kalabs dyan. Kahit delikado po eh, ano po mga kamix, no? Hahanapin natin at sundan po natin yun mga kamix para ano mga kamix, tutulungan po natin yun siya mga kamix, no? Sadya po natin mga kamix ay makatulong po kahit po eh, ano naman, sana naman po tayo sa sa peligrong ano mga kamix, sa peligrong kalagayan po mga kamix, no? Kaya ano, kaya tutulong tayo sa abot ng ating makakaya. Pero kasama pa rin natin yan, yan mga kamix, oh. Yan si Choy yung kasama natin, oh. Tapos na po tayong medyo nakapag ano na po tayo kaunti po mga kamix, nakawala na, nawa, medyo nawawala po yung kaba natin po mga kamix dahil sa nangyari kanina, no? Ano sabi yung nangyari kanina, no? Yung bigla na lang pong sumulpot yung lalaki na may dalang may dalang baril at kinuha yung lalabs po niya. Yan. Kaya shout out po pala sa mga ano natin dyan, no? Sa mga taga-subaybay po ng Lucky Boy Adventure. Salamat po sa inyo at sa yung sa walang sawang pagsuporta po sa atin. Sana po tuloy lang po ang pag ano po mga kamix, no? Para naman po eh, lagi po, lagi po tayong ano mga kamix, lagi po tayong magsama-sama. Kaya ah, Oh.
Hindi yung pag-vlog namin ng lalaki boy.
Oh.
Nakapagsama na kami ng mga
May ano, halas yata yun. May, may chicken na ito yun.
kita namin uh, makita talaga namin yung lalaki, yung dalaga. Yung pupunta namin sa kanya
Hindi natin yung tatantanan mga kamigs yung ano natin, yung nakita nating ano yung lalaki po mga kamigs, no. Hindi natin yan ano mga kamigs, hahanap. Hahanapin po natin mga kamigs kahit po ay delikado dahil po ay ano, lakas pong kutob natin na medyo may ano yun mga kamigs, medyo may masama yun mga kamigs, no. Kaya tutugisin natin yung mga masasama na yan.
Kaya ako dito lang.
Malapit na sana kami sa bayan mga kamigs, sa baryo. Nakababa na tayo kaunti sa, sa bundok mga kamigs, kaso na ano tayo mga kamigs, no? Na nasundan tayo mga kamigs ng palihim sa jowa ng babaeng. Oh my goodness. Yes, Choy. Choy. Dito ako, Choy. Anong, anong pangalan nga na to, Choy?
Baba.
Oh? Mimi. Mimi nga pala, no?
Balikan natin yung kubo ba? Baka, baka, baka nandun sila.
Yung kubo.
Hmm.
Si, si, si. Ikaw, ikaw yun yung mauna, Choy. Mga kamigs, oh, may, may nakita tayong bulaklak mga kamigs, oh. Yan mga kamigs, oh. Tutunog ito mga kamigs. Ito yung bulaklak na tumutunog. Patunugon natin mga kamigs, oh. Lagay mo natin yung ano natin mga kamigs, oh. Cam natin, ayusin natin yung ano mga kamigs, yan.
Yung ano yung matanda.
Saglit lang ha.
No? Uh, hindi pa namin ma-update kailangan
Yan mga kamigs, oh. Yan.
lahat po na nagtatanong doon po sa matanda na nahuli namin ni Lucky Boy, uh, wala pa tayong update, no? Uh, yung makita.
Yan mga kamigs. Ito na mga kamigs, oh. Na, yan.
Uh,
Hindi natin patunogin. Baka ma. Hindi natin ito patutunogin mga kamigs. Baka may... Baka nandito na yung ano mga kamigs. Baka may makarinig sa atin. Diyan si Choy oh. May kubo daw ito sabi ni Choy. Si Choy po yung nakaano eh. Medyo malakas yung ulan. Mga kamigs oh. Ano sa tubig baha mga kamigs. Saan? Ah! Yan na yung kubo, Choy. Ingat ka, Choy. Baka may baril pa naman yan, Choy. Sige, sige. Bantay ha. Basig. Bantay ha. Narupit po sil. Yan, yan. Sinisilip ni Choy mga kamigs. Oh. Tinitingnan yung kubo mga kamigs. Nakita siya. Hala. Uy. Lala. Hala. Ah, Choy. Sila na. Uy, uy. Hala sila, Choy.
Nag-away sila dito.
Patay kulata. Hmm. Ay, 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 na, Choy, kinarap ni Armas.
Ha?
May baril yan eh. Kailangan natin ng magandang, magandang tiyempo, no?
At hindi mo natin makita kasi
<laughs> Mga kamigs, no? Lala. Ano?
Ito mga lalaki. Ito mo to. Kaya mo kayo sa Ada ko mga uting.
Lala, lala, diretso, diretso.
Ha?
Lang natin. Hanap na lang tayo mga kamigs.
Ha? Eh? Ha? Ito mo mga lalaki ito. Ha? Nahapon ka? Mga lalaki. Hmm? Nahapon ka?
Lala, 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 lala.
Hmm?
Lala, mga kamigs. Lala, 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 lahat. Ala, lala, lala, patay.
Ano ulo mo? Ito itong mga lalaki dito, ha? Ito man to.
Ala ka.
Hmm, na, makulihon ka ron.
Ala ka. Ala, patay. Mga kamigs, hanap tayo. Ano lang tayo mga kamigs, no? Maghanap tayo ng ano, magandang
Hmm.
magandang tiyempo mga kamigs. Hindi pwede agad basta-basta tayo.
Ito mga lalaki na dito, ito mga lalaki dito. Ito, ito, na, makulihon ka ron.
Choy, dito choy.
Ito man to, ha? Ito man to mga lalaki dito. Kinsa to? Kinsa to? Kinsa to?
Ala.
Hmm, kinsa to? Kinsa to? Kinsa mga lalaki, ha? Na, na, kinsa to lagi? What lang di?
Mga kamigs, parang pinala tayo mga kamigs, no? Parang nag
Oo, ang busong bi? Na. Huwag ka lang bilat bi?
Grabe yung pagkakawa.
Hmm? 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 Na. Na. Oo nga. What?
Tama talaga kung ano mga kamigs, tama yung ano ko mga kamigs. Dahil po sinasaktan po siya babae po mga kamigs.
Hmm? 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 Ito yung lalapit mo na. Ang duha. Dito lang dito. Ah. Ano kayo martilyo ng ulo? Na. Hmm?
Oh, oy, Brad, Brad, oy, oy, ala, ala, patay, ala, ala, dagan.
Tama na yan, Brad. Parang tama na yan.
Sala, uy, ala.
Yung lalaki sudah. Sige, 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 sige.
Eh, yung babae, nanti babae, nausa ka. Oh, ate. Tugoy ka lang, miss. Okay ka lang, miss. Okay ka lang. Okay ka lang. Miss.
Ano ba yung
Ah. Okay lang daw. Ano to dagan?
grabe yung pang nandun, nandun. Grabe yung pang-api ba?
Ay, ay natuko na itong lalaki.
Ha?
Ay natuko na itong lalaki na, ako, na ang babae nabili man.
Kumusta na siya? Miss?
Okay ra daw siya.
Ha?
Okay ra daw siya.
Okay ra?
Hmm, latag may eh.
Grabe ba?
Kulata.
Huh? Hindi ko kaya na manood palagi ng delikado eh.
Nang ganun.
Inaapi.
Magani nabiyaan ang kuhan. Nakalitan lang siguro siya ba? Hadlok mo siya. Abi na ko gibitbit yung ano yun ba?
Nasaan yung bitin? Yung baril niya?
Nako, nakuha na ko.
Ha? Nakuha, nakuha mo?
Kuha na ko. Oh, oh.
Tingnan mo, nakuha mo yung baril. Grabe, grabe pa yung, grabe yung lakas ng takbo.
Nabiyaan na eh.
Hindi na pwede na walang baril baka malilimutan tayo Lucky Boy. Delikado yung lalaki yung ginawa sa babae. Nagsiselos kasi siya.
Tama talaga yung ano natin, sinasundan natin. Sinasak.
Yun nga,
Ano pala yon? Sadista pala yon.
sa kubo.
Sadista pala yon, Choy. Nananakit. Ah, tis asa ka to padulong.
Okay ka lang, miss? Ha?
Ay nagkadlok sa mga miss.
Ha?
Kami mo to imong kuyog ganina.
Oo. Ay, nagkadlok.
Dili mo ka namo unsaon. Nya.
Diri sa imong balay, unsa man nahitabo diri? Hala, bakit ito pala yung ginamit oh?
Dili mo ka namo unsaon.
Itak at saka martilyo.
Maita ko, may martilyo.
Oh? Ito pala yung ginamit ng pag ano niya, grabe yung selos sa lalaki Lucky Boy. Delikado. Ano?
Dito magdugay diri ah, ato ning dalahon siya.
Tara.
Tara.
Tara sa tara miss.
Tara, tara, tara.
Oh, tara. Sama ka na sa amin. Dali, dali, dali.
Tara, tara, kuyog ka na, tara, kuyog ka namo ta.
Oh. Sama ka na sa amin.
Tara para dili dili ka makuan. Dalon ka namo.
Grabe, kawawa Lucky Boy. Oh. Ano?
Di ta magdugay diri ah kay.
Napakadumi na nito.
So habig pahigda no.
Wala ka bang mga pasa? Wala pasa.
Dito na to na check sa kuan sa layo-layo na kay mura bisig masundan na ta to.
Oh.
Tara.
Oh, yung babae.
Yun mga kabisa.
Dadalhin na namin ito.
Dadalhin natin to mga kabisa.
Tara na Lucky Boy, magmadali tayo para baka makita pa baka makita pa tayo ng lalaki.
Sige, sige.
Baka maaga pa ito.
Be,
Tara. Bilisan natin. Ito, miss.
yung ano, yung baril, Choy, dito naman sa akin yun, Choy. Yung kanyang baril, Choy.
Oh. Ayan mga idol, nakuha ko ni Lucky Boy yung baril.
Mga kamiso.
Dali, yan.
Yung baril po mga kamiso.
Kaya na.
Nandito sa atin mga kamiso. Alis na tayo dito, no.
Kawawa yung
Baka ma... Nandun dyan. Nandun kang, Choy, yung...
nakitang gano'n.
Sige, Choy, tuloy ka lang, Choy. Ako po yung magpapa, ano, Choy. Ako po yung magpapa, maano, Choy, magmasid-masid sa, ano.
Ano yung natin na parang dito.
Baka...
Ano na? Dito natin Lucky Boy, para hindi tayo masundan ng lalaki.
Yun, doon yung tumakbo banda mga kamiso. Yung lalaki doon. Dito tayo dadaan po mga kamiso. Dito tayo dadaan upang makalayo po tayo, no. Tara. Oh my goodness. May ano ba pala rito?
Choy, mauna ka na, Choy. Tingnan ko dito, Choy. Baka sumunod na naman. Abangan ko muna ka saglit. Titingnan ko muna saglit. Sige, Choy. Mauna ka na, Choy. Susunod ako. Para maano lang natin mga kamis. No? Masulyapan lang natin saglit mga kamis. Baka masundan, mangyari na naman po. Kaya, i-ano muna natin mga kamis yung baka masundan naman po tayo ulit mga kamis. Kaya sikid muna natin na walang talagang sumusunod at hindi na niya makuha yung babae. Tama yung ano natin, no, na sinasaktan po siya. Grabe, napaka ano pala yun, masama pa pala yung lalaki na yun. Wala naman. Pang malayo si Choy. Ah.